Magandang gabi po sa ating lahat. Meron po tayong nireaksyon na video. At itong video na to ay credit po kay Goosebumps. Paki-subscribe nga pala yung channel niya. Okay po. Umpisa na po natin.
Iniwan na niya ang bahay. Night Watch. Ang nag-post ng video na inyong mapapanood ay nagtatrabaho bilang watcher o guard na nagmo-monitor ng CCTV in real time. Habang siya ay naka-duty isang gabi, isa-isa niyang pinapanood ang mga nagaganap sa kanyang
Alam niyo po, nakaka-relate po ako sa trabaho niya. Kasi po, ako rin po isang nagmo-monitor ng CCTV footage sa aming barangay. Bali ako pong nakatoka sa panggabi. Tuloy po natin.
monitor hanggang may napansin siyang kakaiba sa isa sa mga footages. Kapansin-pansin ang maliit na anino na naglalakad patungo sa SUV. Mahirap itong makita sa simula dahil sa quality ng video.
Tuloy po tayo.
Pero kung tititigan
Okay po, tuloy po tayo.
mong mabuti, ito ay may maliit na paghakbang. Ito din ay bahagyang nawala sa pagdaan nito sa SUV, ngunit <clears throat> ilang sandali lang, ito ay muling lumitaw sa likod ng SUV. Hindi mo din masasabing insekto ang
Uy. Ano yun? Parang parang anino. Ano kaya yan, no? Ba't kaya yan eh? Anong meron dyan? <laughs> Parang isang anino ng bata na hindi mo gaanong masyadong maaninag dahil sa parang totally na malabo eh. Pero yung masusundan mo lang yung parang yung galaw niya. Tuloy po tayo.
aninong nakuhanan dahil may mga insekto ding lumilipad sa paligid at kitang-kita ang pagkakaiba nito.
Ayan pa oh. Ano po sa tingin niyo yan?
Ano sa tingin niyo ang nakuha ng anino?
Ayan po.
Espiritu ba
Ay, parang naglalakad eh. Pwedeng isang yan, aso, pusa. Pero pwede ring yung sinasabing espiritu. Ay. <laughs> Katakot, ano? Makakasalubong mo yan sa daanan. Nag-iisa ka lang, tapos ang dilim. <laughs>
Ng bata dahil sa liit nito. Ikaw na ang bahalang humusga. Under the bed. Si Hailey ay mahilig mangolekta ng mga manika at ang ilan sa mga manika niya ay ibinigay niya sa anak niya. Alas 11 ng gabi at gising pa ang anak niya. Kaya naisipan itong makipaglaro muna sa mga manika niya. Sa una, ang pakikipaglaro ng bata ay mukhang inosente lang pero may mangyayari na talagang magpapatayo ng inyong mga balahibo.
Mga kanta yung bata, naglalaro. Huy! May tumunog. Parang ano, music box. Galing sa ilalim ng kama. Tuloy pa rin ang tunog, oh. Ay, ano yun? Sumigaw yung bata. Anong nakita ng bata <laughs> doon? Ba't kasi sumilong dyan? <laughs> Bakit bata kasi curious siya sa kung ano yung tumutunog eh. Saan ang galing yung tunog? O, tuloy mo natin. Oh. Oh, nawala yung bata. Saan na? Oh. Uy. Buti nakalabas yung bata. Ang hirap niyan eh, no? Bagay iba kasi, lalo sa ibang bansa, nakahiwalay yung tulugan ng bata eh, sa mga magulang eh. Nakabukod na yung kwarto ng bata. Pero ang hirap pa rin ng ganyan kasi mga bata yan eh. Hindi mo alam kung ano yung nangyayari dyan sa loob ng kwarto. Gaya niya, no? Nag-iisa lang yung bata.
Wala man lang kasama. Mga puro mga toys yung nandyan, no. Bagay, sanayan lang yan eh. <laughs>
Habang nilalaro niya ang mga manika, bigla na lang tumunog ang music toy sa ilalim ng kama.
Oh, music toys nga.
Ang tunog ng music toy ay katulad ng kinakanta ng bata. Siguro ay para i-lure ang bata na puntahan ito sa ilalim ng kama.
Oh.
Nang puntahan ng bata ang kanyang music toy, bahagya itong gumapang sa ilalim ng kama nang bigla na lang parang may kung anong humatak dito. Napasigaw na lang ang bata sa nangyari.
Ooh, may humatak sa bata. Kaya pala napunta talaga sa loob ng ano, sa ilalim ng ano, ng bed. At kaya rin siguro sumigaw yun kasi nga yung hinila siya eh. Natakot naman yun. Tuloy.
Mabuti na lang at narinig ng kanyang ina ang desperate scream niya. Dahil sa nangyari, inilipat ng ina ang anak niya sa ibang kwarto.
Found out that
Oh, mabuti na lang inilipat yung bata sa ibang kwarto. Mahirap kasi yung ganyan eh. Hindi mo alam kung ano yung meron dyan sa kwarto. Eh na iisa lang yung anak mo dyan. Wala yung mga ibang kasama. Maganda sana kung may kasama. Okay, tuloy po natin.
people that have lived here have had some ghostly encounters. Was built near, not on, but near a cemetery.
Maraming nakapanood ng video at na-curious sila kung ano nga ba ang nasa ilalim ng kama.
Ah, malapit pala sa sementeryo yung ano nila, tinitiran nila. Kaya pala. <laughs>
Dahil sa mga tanong na to, nilakasan ni Hailey ang kanyang loob at binalikan ang kama. At ito ang nangyari.
I should not be this scared right now.
Halos wala kang makita, madilim eh. Oh. Ano yun? Bata din? Sumilip? Oh. Balik natin konti. Play.
Ooh, bata nga. May bata sa ilalim. Yan kaya yung humila dun sa isa pang bata? Dun sa anak niya. Ooh. Creepy. <laughs> Yung bata sa ilalim ng bed. <laughs> Ano yan? <laughs> Tuloy. Ooh.
Isang creepy-looking doll ang natagpuan niya sa ilalim ng kama.
Ay, hindi bata. Manika pala. Akala ko naman bata. <laughs> Manika pala yan. <laughs> Pero kahit na. Pagsilip mo yan lang makikita mo. Eh parang ano eh, kung titingnan mo parang tunay na bata eh. Maigi manika lang. Pero bakit sumigaw yung bata? Tuloy.
Habang ito ay vinivideohan niya, ang manika ay bigla na lang gumalaw ng mag-isa.
Oh, gumalaw pa. <laughs> Ah.
Ito ay unti-unting humaharap sa kanya.
Oh.
Parang alam nito ang ginagawa ng ina. Dahil dito, agad na umalis si Hailey sa kwarto.
Oh, yun, oh, gumalaw yung pansin nyo, <laughs> gumalaw yung bata.
Unfortunately, wala na tayong naging update pa tungkol dito. December 2023, isang hospital surgeon ang natataranta dahil sa nakita niya. Ayon sa kanya, siya ay nagvi-video about sa mga surgical instruments para sa mga estudyante niya. Ngunit siya ay napatigil na lang sa ginagawa niya dahil nararamdaman niyang may nagmamasid sa kanya. Ang karaniwang content ng videos nila ay puro educational para sa mga gustong maging surgical technician, maliban sa isang video na ito. Dahil gusto nilang malaman kung ano nga ba ang nangyari at kung may paliwanag ang mga makakapanood ng nasabing video.
Oh. Papalingon yung babae. Bakit kaya lumingon yung babae? Kaya parang may narinig ako eh. Eh. Oh. Ano yun? Parang wala yata kasama yung babae dyan. Nag-isa lang yata siya dyan. Eh, nakagulat <laughs> naman yun. Nakagulat naman. <laughs> Uy. <laughs> Nako. Nagulat ka. <laughs> Anong meron? Ba't ka nanakbo? Tuloy.
Ano yun? <laughs> May tumutunog. Ano ba yung tumutunog na yun? Oh, may nagsalita. Oh, may kasama siya. Lalaki. Oh, ano yun?
Ang simpleng educational video na sana'y ginagawa niya ay napalitan ng kababalaghan. Habang ginagawa niya ang video, nakita niya ang figure na nakatingin sa kanya at ito ay nagpunta sa kabilang parte ng hospital. Sinundan niya ang nakita niya hanggang makasalubong niya ang isa sa mga katrabaho niya at sinabing nakita niya.
Oh, may nakita pala siya. Kaya siya lumabas.
Tinutukoy niya ang ghost of the hospital na kilala na ng
Oh. Ayan oh. Pansin niyo yan? Ito kaya yung nakita niya? Parang ano lang to. Oh. Parang silhouette lang yun. Transparent siya eh. Kaluluwa ito kasi transparent eh. Tuloy.
mga staff dito. Ang multo ay madalas magparamdam sa women's bathroom. At dito din niya nakitang pumunta ang multo. Wala naman siyang nakitang ibang tao doon at wala din namang nangyari nang pinuntahan niya ang banyo. Ngunit paglabas niya sa automatic door, bigla na lang dumaan ng dark figure sa likod ng pinto. Mabilis ang kilos ng entity at napakaswabe ng kilos.
Oh, yun. Oh, yun. Yun oh. I-slow mo po natin. Ito pala yung nakita niya. Hindi po yung kanina na pinakita na silhouette na transparent. Hindi po yun. Ito po yung nakita niya.
Bigla na lang dumaan ng dark.
Yun. Pansin niyo po yun. Ayun po yun. Yung nakita niya. Yung dark figure na dumaan dun sa may ano. Dito po sa may ano to, itong pintuan na to. Creepy. <laughs> Oh.
Matapos nito, wala nang naging update pa sa insidenteng to.
Oh. Oh. Hanggang dito na lang po yung vlog natin.